Asim, anghang. Talagang pang ano to. Ito yung tinatawag sa Tagalog na putok-batok. <laughs> Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito yung mga i-share natin sa inyo mga kapanyero. Ito yung isa sa mga lulutuin namin dito. Kasama ko si Master Pilot. Yan. Magluluto tayo ngayon ng kilawing baka. Bali hindi ko alam to eh. Ngayon ko lang to narinig mga kapanyero. Ito, nandito tayo sa sasakyan ng ating si Father. Ayan. Ito yung sasakyan niya. Hiniram natin para nga makabili tayo. May kulang na ingredients kasi. So pupunta muna tayo sa pinakamalapit na nabilihan dito. Dahil nga magluluto tayo ng kilawing baka. Pero alam niyo mga kapanyero, hindi ko alam tong kilawing baka na to eh. Hindi pamilyar sa akin sa mga Tagalog. Kukuha muna tayo ng lemon. Ito yung isa sa mga importante ingredients dito pero naiwan kanina nung namili. Parang hindi na nailagay sa basket yung lemon pero ito yung pinaka-importanteng ingredients. Kaya pupunta muna tayo mga kapanyero doon sa pinakamalapit na market para kumuha. Yan. Tara mga kapanyero, ano muna tayo? Kuha muna tayo ng mga kulang na ingredients. Sandali lang mga kapanyero.
Pag gumagawa ko ng pulutan, lahat ng mga rekado ko fresh na fresh.
Okay. Yan.
Yeah.
Para siguradong masarap. Sariwa.
Yep.
So, ang mga ingredients mga kapanyero, luya, sili, sibuyas na pula. Ito, pipitas tayo mga kapanyero. Ito. Ito ang kailangan natin dahil nga puro sariwa, di ba? Ang kailangan natin. So, pwede na to. Kita nyo naman, namimitas lang tayo sa mga paso rito, sa mga tanim. Di ba?
Okay. Fresh from the garden. Sometimes nilalagyan ko rin ng cilantro eh, pero yan. Pampabango sa pulutan.
Pampabango sa pulutan, cilantro.
So, kaming mga batang 80s, you know, magaling kaming gumawa ng pulutan.
Ayan mga kapanyero, ngayon ko lang nakita to talaga. Kilawing baka. Hindi ko alam to.
Wala, hindi ka na pumupunta sa mga party sa Canada na hindi mo nakita yung pulutan ng ganito sa Canada?
Hindi ko... Wala eh. Wala akong nakikitang kilawing baka eh. Puro luto eh.
Kawawa na. Kawawa naman kayong mga taga-Canada pag hindi kayo marunong gumawa ng ganito.
<laughs> Shout out nga pala sa mga Ilokano dyan sa Edmonton, Alberta. Nang makatikim naman tayo ng kilawing baka. Ayan na.
Oo, matuto na kayo.
Patikman nyo naman sa akin itong ganitong style ng pagluluto.
Yeah.
Yan. Dumayo pa ako rito mga kapanyero para makakain lang ng kilawing baka. O, saan pa kayo? Kung gusto nyo ring matikman to, ito ang pagkagawa nito. Ganito ang pagkakaluto.
Oo, sarap na pulutan to.
Masarap na pulutan to. Ayan. O, ayan.
May dugo-dugo pa. Masarap pag may dugo-dugo. Oh, luto na siya sa loob.
So, ang kasunod niyan, anong...
Ilalagay ko na yung lemon tapos yung suka.
<laughs> Ito mga kapanyero, ito yung isa sa mga ingredients ng kilawing baka. Ito yung tinatawag sa Tagalog, ano eh, tuwalya. Yan. Saktong-sakto to. Ang sarap nga nito.
Ito yung nagpapataas ng kolesterol.
<laughs> Kita niyo naman si Master Pilot natin. Sa hawak na hawak pa lang ng kutsilyo. Yan, nakita niyo naman, dumayo pa ako para makatikim lang ng kilawing baka, di ba? Dito lang sa Virginia. <laughs>
Ayaw mo nang bumalik sa Canada pag natikman mo to, bro.
Yan. Ayan, mga kapanyero, ayan na.
Ito na. High cholesterol.
<laughs>
Yan.
Yung ganun pala mga kapanyero ang paggawa.
Yan ang kilawin dito na improvise.
Hindi natin alam kung parang salad ang style niya.
I-ready nyo na yung speed dial nyo na yung 911 dahil mamayang gabi maatake kayo.
<laughs>
Masarap pa sa steak.
Nakita nyo naman, hindi lang war veteran to, magaling pa sa kusina.
Pulutan.
<laughs> Magaling sa pulutan. Ayan mga kapanyero, ito. Ang kasunod naman, ilalagay natin ang suka.
Suka. Para maluto ng konti lang.
Para maluto yung pinakakarne.
Mamaya eh, makwan tayo eh.
Yan. So kailangan maluto pa sa suka itong karne na to mga kapanyero.
Nasaan yung lemon?
Ito.
Bakit tinatago nila yung lemon?
Susunod na ilalagay suka and then lemon.
Yeah.
Yun pala yun.
Pag na-salmonella kayo, bahala na kayo sa buhay nyo ah. Huwag <laughs> niyo akong pagbintangan.
Ayan, shout out po muna tayo mga kapanyero. Kay Mervy CCTV ng 1017. Yan po. Kay Mr. and Mrs. Elmer Dumot ng Edmonton, Alberta. Kay Robert Lampano. Kay Pinoy Trackers ng Montreal, Quebec. Tsaka po kay Papa Monsi TV ng Bulacan. At tsaka po kay Adonis 291. Yan po. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo mga kapanyero.
Pero sulit to, sulit. Pag natikman nyo to, pwede na kayong mamatay. <laughs> Pero ilang beses ko nang ginawa to, wala, hindi ako nagkasakit or anything like that.
O yan.
Sumigla nga ako eh. Yeah, sa lahat ng mga Ilokano dito sa Amerika, improvise na kilawon ang ginagawa nila dito. Hindi pa rin nila namimiss yung pulutan sa Pilipinas. Isa pa siguro.
Apat na lemon ang ilalagay natin mga kapanyero.
Mas masarap pag kalamansi.
Oh, mas masarap pala pagkakalamansi. Dahil nga walang kalamansi rito, mahal ang kalamansi dito.
Yeah. Wala. <laughs> Wala.
Wala tayong makukuha na ng kalamansi, lemon. So, kung ano pwedeng ipalit.
Yep. There you go. Okay na.
Yun. Panyero yung talagang ingredients. Sili, luya, cilantro, tsaka sibuyas na pula ang ilalagay natin. Mas masarap daw ang sibuyas na pula kaysa sa sibuyas na puti. Yun ang sabi. Tapos, seasoning.
Pamienta.
Yan na.
At asin.
Ito, asin, paminta, ang mga inilagay.
Dito pala, tataas yung cholesterol nyo at
<laughs>
high blood pressure. So mag-ingat kayo. Once a month lang kayo magganito.
So pag natikman nyo to mga kapanyero, huwag madalas. Once a month lang ang kain nito, yung ganitong klaseng pagkain. Dahil nga nakakataas pala ng cholesterol.
Yep. Na-emergency ako noon.
<laughs>
Hintayin na lang natin yung tripe na maluto. Bango! Man! Boyo! Salad, di ba? Yan ang salad. Oh, see? Luto na yung beef. Shit! Nakalimutan ko pangalan ko.
<laughs> Ano to? Lutong Ilokano? Lutong Igorot? Ano to?
Ilokano.
So, lutong Ilokano pala to. Itong style na ganitong kilawin, lutong Ilokano. Grabe.
Pansit muna.
Simpleng-simpleng gawain mga kapanyero. Yan.
Pero disclaimer talaga, seryoso ako, tataas yung cholesterol nyo dito at high blood pressure nyo.
Kaya alalay lang ang pagkain. Yung ganitong klaseng pagkain.
Okay.
Swak.
Yan. Tikman mo yan. Kilawan na yan.
Kilawing baka. Ang sarap. Tama-tama yung asim niya.
Anghang.
Anghang. Asim, anghang. Talagang pang ano to. Ito yung tinatawag sa Tagalog na putok-batok. <laughs> Ito. Kailangan natin ng isang boteng beer dito.
Beer.
Hindi ito kasama ng kanin. Beer ang kailangan dito. Kuha muna tayo ng beer mga kapanyero.